Meron pa akong na-realize mga mosang. Kaya minsan kasi, syempre nanonood-nood tayo ng mga videos ng ibang content creator, lalo na yung mga sikat na. Tapos yung mga kilalang kilala talaga sa social media. Papansin nyo na kung mag-post sila, pinopost nila yung punta nila silang spa, punta sila ng salon, ng parlor, magpapamassage, ganyan-ganyan. Di ba madalas madami ako napapanood na ganun. Sa totoo lang, kapag pala nag-earn ka na sa, sa Y T o kaya sa Facebook, parang ano, parang deserve. Kasi ngayon pa nga lang na hindi pa nag-earn, tapos gawa ka ng gawa ng content, pakikipag-engage, puyatan talaga na hindi ka na makaligo-ligo <laughs> ng ano, pag day off. Unahin mo talaga makipag-engage, mag-upload ng content. Hindi kaya magbunot ng buhok mo sa kilikili, hindi mo na magawa. Kakaano, kaka-pag-engage ka, ganon. Ganon siya kahirap. Trabaho, matrabaho talaga. Hindi siya, hindi siya ganon kadali. Ang hirap, ang hirap, matrabaho siya. Parang easy lang kung tingnan, kung titingnan, parang easy-easy. Pero hindi, hindi pala. Sobrang ano, sobrang hirap. Talagang mapupuyat ka. Ako nga, inaabot ako ng alas dos na madaling araw, alas tres. Ganon. Ganon siya para lang ma-, magkaroon ka ng earnings. Kasi kung patamad-tamad ka, hindi ka mag-upload ng video, hindi ka, hindi ka makikipag-engage sa kapwa mo content creator, useless lang na na-monetize ka sa totoo lang. Kasi ang baba ng earnings sa Facebook, sobrang baba, as in point, point, point. Eh, paano pag di ka nag-upload? Tapos paano pag hindi ka pa nakipag-engage? So wala, wala ka talagang kikitain, kaya useless lang, tatamadin ka. So sa ngayon, dahil hindi ka pa naman gaanong sikat, trabahuin mo. Para soon, yung nakikita natin na mga sikat na, na mga nauna na na content creator na palagi na lang nasa salon, nasa parlor, nasa massage, ganyan. So, may experience din <laughs> natin. Feeling ko talaga, bawal lang talagang sabihin dito, <laughs> pero na-experience ko. Kahit malang magbunot ng buhok sa kilikili, di ko na magawa. Ay nako, nakakatuwa. Pero masaya. Masaya, nakakapagod.